Lang ibibigay mo sa akin?
Pare, dalawang piraso, akala ko ba galante ka? Par, nakakahiya ka.
Roy, talagang nagawa mo pang magreklamo? Hindi mo ba alam pinagkasya ko lang yung benteng binigay mo sa akin? Saka pa, mukha kang sisiw! Lumayas-layas ka nga, baka ika'y mapasama sa galit ko!
Teka, out na ako dyan. Away mag-asawa dyan. Bahala kayo sa buhay ninyo. Alam mo ba pare, pumunta ako ng isang araw sa bar.
Oh.
Nasa may pintuan pa lang ako, nagkagulo na ang mga babae pare ah. Ang hirap talaga maging gwapo.
Pogi mo, pare. Ay ako, pare, yung mga babaeng yan, binabayaran ko lang yan. Lahat yan, lapitan sa akin. Pera lang katapat ng mga babae ngayon, pare. Napakasimple lang. Eh, ikaw, pogi nga yung ginagamit mo. Ako, pare, marami akong pera.
Ang galante mo talaga pare.
Siyempre, pare.
Ay paano, magpainom ka na. Dagdagan pa natin yan.
O sige, pare, ah, bumili ka pa ng isang case. Isang case pa, pare. Tapos yung sukli, ipanggas mo na lang yan.
Sig- Sigurado ka pare.
Pare, marami akong pera, barya lang sa akin yan.
Pare, maraming salamat.
Wala yon, simpleng bagay lang yan.
O paano, bibili na ako?
O sige, sige. Bilisan mo, ha.
Oo.
O, meses. Wala na kaming pulutan ng kumpare ko doon. Ipagluto mo nga kami. May karne pa doon sa rep. Bumili ka ng uh, sibuyas, bawang, tsaka suka. Ikaw nang bahala, basta sarapan mo, ha. Ayoko mapahiya ako sa kumpare ko nandyan. Naintindihan mo?
O siya, sige, sige. Akin yung pambili. Pagluluto ko kayo. twenty pesos? Anong mabibili nito? Kaya hindi lang mabibili nito eh.
Ano ba yan, meses? Ang dami mo namang satsat. Basta pag-asyahin mo yung binigay ko. Ayusin mo, ha. Naiinis ako. Ayoko ng ganyan. Nagre-reklamo ka pa. Sige na, alis na ako.
Meses!
Ah, ano yan?
Iinom din yung asawa ko eh. Pinabibili ako ng pulutan, adobong gusto.
Ano ba naman yung asawa mo? Nagiinom na naman? Parang araw-araw na yung mag-inom ah.
Kaya nga eh, tapos pinabibili niya ako meses ng pulutan. Mag-aadobo ko. Pagbentahan mo ako ng sibuyas, bawang, langis at suka.
Sige, wait lang. Ay, tigilan ba? Isa pang boteng mantika. Ang gusto mo?
Hindi, meses!
Ito.
O, ito, pagkasya mo itong twenty.
bente? Saan naman naaabot itong bente mo?
Meses, yan lang binigay sa akin ng asawa ko. Kaya pagkasyahin mo na lang yan.
Sige, akong bahala dito. Yung asawa mo talaga. Sige, wait lang. Hintayin mo ako dyan, ha? Kay naay naman kakuripot na mga anuhalan, Jo. Ngayon na nga lang nagkaroon ng customer, ang pagkakuripot pa. Kung di kita lang talaga kita, meses, ay hindi kita pagbibigyan.
Oh, ito, meses. twenty pesos yan ha. Kaya naman na. Oh, pinagkasya ko na yung twenty mo. Lugi pa ako sa plastic. Kaya naman yung asawa mo eh.
Meses, ang mahal na talaga ng bilihin ngayon.
Ay, oo, talagang mahal na. Kaya yung twenty mo, wala nang maaabot yan. O yan, mag-adobo ka na.
May nabot, meses, oh.
At baka magalit pa yung iyong asawa.
Sige, meses, salamat.
O sige, sige.
Ay, Jeka, pabili nga ulit ako isang case na Red Horse.
Ah, ubos na yung binili nyo kaninang isang case?
Oo, ubos na. Kaya nga nagpabili ulit yung aking kumpare si Morris eh.
Ay, sunog baga na talaga kayo ah.
Basta pagbigyan mo na lang ako isang case.
Ay, sige oh. Hindi to malamig ha. Kayo na lang bumili ng yelo.
Oo, ako nang bahala dyan.
Sige. Salamat. Mamaya uli.
Hmm? Di naman magkakasya sa isang kilong karne to. Konti lang lulutuin ko.
Ayan na pare, pinabili mo sa akin isang case na Red Horse. Yun nga palang sukli. Iginasolina ko na pare, maraming salamat.
Okay lang yon. Marami akong pera. Ano ka ba?
Ang galante mo talaga.
Gusto mo, bigyan pa kita ng isang libo pa eh. Pang allowance mo eh. Oh, meses! Asan yung pinaluluto ko pulutan? Kanina pa yun ah. Andito na yung kumpare ko. Ano ba yan? Ang tagal.
Ayan ay pulutan nyo.
Ano yan, meses? Dalawang pirasong ulam iahay mo sa amin. Nakakahiya sa kumpare ko. Binigyan kita ng pambili. Yan lang ibibigay mo sa akin.
Pare, dalawang piraso, akala ko ba galante ka? Par, nakakahiya ka.
Hoy! Talagang nagawa mo pang magreklamo? Hindi mo ba alam pinagkasya ko lang yung benteng binigay mo sa akin? Isa ka pa! Mukha kang sisiw! Lumayas-layas ka nga! Baka ikaw'y mapasama sa galit ko!
Teka, out ako dyan. Away mag-asawa dyan. Bahala kayo sa buhay ninyo.
Anong ginawa mo? Nakakaya sa kumpare ko! Mamaya pagkat nun, under ako! Ayusin mo!
Nahihiya ka sa kumpare mo, pero sa asawa mo, hindi ka nahihiya! Ang kapal ng mukha mo! Kami, tinitiis namin kung ano lang bigay mo! Pinagkakasya namin kung ano lang binigay mo! Punong-puno na ako sa'yo! Araw-araw ka na lang ganyan! Gusto mo, basagin ko to sa mukha mo? Pumasok ka at mag-uusap pa tayo!
Meses, pasensya ka na kung laging kulang yung binibigay kong pera sa'yo. Ah, hindi mo naman kasi sinasabi sa akin na kulang pala yun.
Kailangan ko pa bang sabihin? Eh, alam mo namang kulang lagi talaga yung binibigay mo. Ang mahal kasi ng mga bilihin ngayon.
Huwag kang mag-alala, Meses. Simula ngayon, magbabago na ako. Hindi na ako lagi magiinom. Hindi na ako maggala ng pera para sa barkada. Para sa mga kumpare ko. Hindi ko na para ibigay sa kanila. Hindi ko na para ibili ng alak. Bibigay ko na lang sa'yo.
Talaga? Talaga? Totoo yan?
Totoo yun. Pasensya ka na, Meses.
Sana nga totoo yung mga sinasabi mo kasi gusto ko lang sanang ipaintindi sa'yo na hindi rin naman maganda yung pag-iinom mo araw-araw. O siya, sige na. Linisin ko muna yung pinag-inuman niyo ni Bukot, ha?